Okay. <clears throat> For today's video, oh, sa mga nature lovers dyan, oh, manood kayo dito sa aking mga videos kay puro yan mga natures at walang edit-edit yan dahil hindi ako marunong mag-edit. <coughs> Lahat ay totoo. So, itong part na ito, Uedemer Brücke, Uedem, Germany. So, ito yung part na ito. Once a week, dumadaan ako dito dahil dito yung daanan ng work ko every Thursday. Yan. So, ayan, ang ganito kaganda ang aking dadaanan, di ba? Puro green, green, green grass of home. Mm. Pag winter time, puro ito kalbo. Yung itong mga kahoy na yan, pag winter, wala yan, makakalbo yan. Mas maliwanag siya pag winter. Kasi nga, walang mga dahon. Pero malamig naman. Yan. Dahil summer ngayon sa Germany, kaya greeny siya kasi purong punong-puno ng mga dahon yung mga kahoy dito ngayon. Yan. Sa ibaba, um, mga field yan, mga farm yan. Ayan. So, itong dinadaanan ko ay nasa taas. Yung baba is mga farm. Ito kasing dinadaanan ko dati ay ano ito, release ng train. Panahon pa ng kupong-kupong. Ito ay release ng train. Ginawa nilang ginawa nilang daanan ng bike, inalis na yung train, kaya napalayo. Yung train nandun na sa Kibla. Tsug, kumbaga, tsug. <clears throat> Sa Kibla na, imbis na dito. So, ginawa ito nilang daanan ng pasyalan ng mga tao. Ginawang kalsada para sa mga bikers at sa mga walkers. Kaya ayan, ganito ang itsura.
Ayan yung sa baba, oh, farm. Hmm, farm yan dyan. Peaceful. At yung temperature ngayon is hindi siya mainit. <clears throat> Malamig. Siguro nasa mga eighteen, eighteen temperatures kami. Kaya yung mga sanay na sa ganyan, okay lang yan. Tignan niyo, wala akong jacket to. Wala akong jacket pero pag hindi sanay sa lamig, malamig na ito sa sa bagong punta dito. Galing Pinas. Kasi sa Pinas mainit eh. Sobrang init talaga dyan sa atin sa Pinas. Dito ay iba yung klima dito, malamig dito. Hmm, puro puno. Sarap sana pag ganito yung sa Pilipinas, purong puno ng kahoy. Siguro bawas kainitan siguro dyan. Kaya lang yung mga Pilipino hindi mahilig sa natures. Mayroon ngang mga kahoy, pinuputol naman, ginagawa namang furniture. Dito, pag nagputol sila ng kahoy, tinataniman ulit nila yan. Para may, may tutubo ulit. Ganon. Tanim, putol, tanim, putol. Diyan sa atin, putol lang ng putol, walang pake. Kaya pag dumating na yung tag-ulan dyan, magbaha na, ah, wala nang makasangga ang kahoy. Kay wala na, nahurot na. Ubos na sa kakaputol, ginagawa ng furniture na. Ah. Okay, nandito na ako sa sa ano, pa ano na ako ng kalsada mismo, pa daan na ako ng kalsada mismo. I think hindi na ako magla-live. Ay, magla-live, mag-video. Stop. Oh. Hindi na ako mag-video kasi kalsada na yung magpa magpa left side kasi ako niya, no. Kalsada na siya. So hindi na ako mag-video. Diyan ako galing, oh. Diyan ako galing. Yan. Aray! Agoy, agoy, agoy. Bye-bye.